Para maitaas ang antas ng lokal na produkto at suportahan ang kabuhayan ng mga mamamayan sa Mimaropa Region at para na rin maipagmalaki ang kultura at sining sa rehiyon, isasagawa ang Obra MIMAROPA Art Exhibit sa October 2 sa Makati City. Tampok dito ang Bayanihan Retail Shop at iba't ibang lokal na produkto ng Region 4B. Kasama na riyan ang hand-woven fabrics at mga kagamitang gawa sa ratan. Malaking tulong ito para sa product awareness at maipaalam sa publiko ang kwento ng bawat produkto.
Inaanyayahan ko po kayo pumunta sa Glorietta Activity Center October 2 to 5. It opens 10 a.m. until around 9. So napaka festive po ng event na yon. Marami po kayo mabibili from all the regions of Mimaropa.
Saksihan ng Obra MIMAROPA. Sabi nga namin, marami pang pwedeng i-offer ng MIMAROPA. At ito ay gaganapin sa October 2 to 5. At lahat na nakita ng senses natin mula sa mata, sa bibig, natitikman, napapakinggan, ano po, nahahawakan, napipil at the end, yung experience, the memories na pwedeng ibigay sa inyo ng Obra MIMAROPA, ay surely you will enjoy and love it po.